Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayon ano ang katanungan ng isa sa mga followers and subscribers natin. So ang tanong niya, sabi niya sa atin, uh, Master, paano ba ang gagawin? Ano? Pag naglalaban ako ng stags, madami naman akong panalo at may mga talo rin. Pero yung mga talo ko kadalasan gumigiri. So napakagandang katanungan yan dahil bakit nga ba gumigiri ang isang manok? Ano? Kasi parang para sa akin, ano, masakit 'yun. Uh, ang matalo ka nga na lumaban ang manok mo, masakit. Lalo pa yung gumiri ang manok mo na free throw, walang kalaban-laban. Free throw, walang kalaban-laban. Kasi binigay ang tagiliran, gumiri ng ganyan, binigay ng ganun, open na open, pinalo ng kalaban, hindi man lang nakasugat. So sayang ng breeding, sayang ng preparasyon, sayang ng pointing, sayang ng conditioning, sayang ng gamot, sayang ng effort, sayang ng tari. So usually ano yan, uh, maraming factors ang ganyan. Ano, maraming factors uh, na pwede nating mai attribute sa paggiri ng manok. Kasi uh, dito rin sa farm natin, hindi naman natin naiiwasan yung ganyan. Nung una, nung una kasi uh, inaalam natin kung anong sistema dahil nga sabi ko nga sa inyo, second year ng breeding natin, uh, tinetesting pa rin natin. Ano, una, nag-build tayo ng facilities, nagparami ng mga manok, ng breeding materials. Ngayon, naglalaban na rin tayo kasi uh, tinutuklas natin, nira-run through natin ang proseso, conditioning, pointing, feeding, and everything. Para makita natin, para mas maituro natin sa inyo, mahimay natin, mas maliwanagan natin kung uh, ano nga ba ang misteryo ng sabong. Kasi naniniwala ako na uh, ang misteryo niyan is dun lang sa mga hindi natin natutuklasan na siyensya, ano. Kasi para sa akin, scientific ang sabong, although may factor din naman ang swerte, pero napakakunti lang. Sa akin, uh, i-attribute ko sa swerte yan pag uh, yung scientific explanation natuklasan ko na at wala akong makuhang sagot, pwede ko mai attribute sa swerte. Pero anyway, dito tayo sa, sa science dahil ito yung uh, nauobserbahan natin, nahihimay natin ang logic. So bakit nga ba gumigiri ang isang stag? So, isa sa mga napansin ko before, ano, may mga gumiri-giri kaming stag dahil uh, sa conditioning area, may mga nakagala na mga manok na mga bantam. So, since uh, sanay ang mga stags na may mga manok sa paligid, lalo bantam, lalo babae, Gumigiri siya paunti-unti doon sa bantam na babae. Ngayon, nagiging ugali na niya pag nakikita, may nakikita siyang babae or lalaki man na bantam, since binubuli niya, uh, daig niya, takot sa kanya, ginigirian niya. So, nung na-build yung habit, na-build yung ugali, lalo pa nung hinahanda mo, kakargahan mo ng testosterone o mataas ang testosterone ng katawan dahil sa sparring, nade-develop yan. Every time nagalit sila, every time na pumapalo sila, nagsusurge yung testosterone hormone sa body nila. So, yun ang isa sa mga dahilan kung bakit gumigiri sa actual na laban. Ganon. Pangalawa, ang iba naman, hindi sanay sa ilaw, ano? Hindi sanay sa ilaw. So, kumakalat-kalat, kumakalat-kalat ang mata. Pag nasa gradas na, hindi ganon sanay sa lupa. Hilaw ang preparasyon, kulang, binunot lang ang manok. So, paglagay sa lupa, sa gradas, pag binitawan na, may tari na, kakalat-kalat ang mata, pag may nakitang manok na malapit sa kanya, gigirian niya. Hindi niya alam na kalaban yun. Kasi distracted siya. Ang brain niya, uh, nagtataka sa paligid. Wala sa killing instinct ang utak niya. Wala sa killing instinct ang utak niya. Kaya, may chance na gumiri siya. Pangatlo naman, off colors. Ano? So, marami talagang, lalo sa stag, marami talagang gumigiri na mga manok sa off colors kung hindi sanay. Kaya kailangan talagang bugbugin ng bugbugin natin, i-spar natin ang i-spar sa off color para hindi gumiri, lalo sa mga dome, sa puti, sa uh, talisay, sa mga gold, sa itim. Kasi ako, dalawang beses akong tinalo sa championship last na laban. Uh, yung five stag na big event sa Legazpi, tinalo ko last fight. Ang tumalo sa akin, itim. Kasi wala akong itim sa farm. So nag-breed tayo ng konti, ano, gumiri ang manok ko sa itim. Yung elimination ng bakbakan, naka two points na ako. Ang last fight ko, itim na naman ang kalaban, gumiri na naman ang manok ko. Kaya pikon na pikon ako sa mga itim. Kaya ngayon nag-breed na ako ng itim. Para next year, hindi na mauulit yung error na yon. So yun ang problema sa off-color. Ano? So, uh, ang pang-apat is natural tendency ng mga stag na gumiri. Kasi parang nag-aaral pa sila, hindi pa nila alam ang environment nila. Kahit na ihanda mo sila, pag binitawan mo sila ng malayo sa gradas, mayroong distraction. May mga tao sa paligid, may ingay, iba-iba ang kulay, may ilaw, so mayroon silang distraction. So pag binitawan sa malayo, lumamig ang isang stag, lumamig, paglapit ng kalaban, posibleng gumiri siya, paluin siya, free throw, patay. So, isa rin yun, ano. Kaya ito, ito, ito yung napansin ko na, na remedyo at solusyon sa ganyan dito sa farm natin. Kasi dati ganyan din ang mga manok natin. So, naremedyohan natin, ano, nasa training, nasa conditioning. Uh, unang-una, Uh, medyo kailangan, medyo mahaba talaga ang preparasyon. Yung twenty-one days period na yon, okay naman yon. Okay naman yun, wala namang problema doon. Yun yung minimum. Kasi ako dito sa amin, sa Stag, nakakapaghanda kami ng one month, two months, lalo para sa mga finals, pinaghahanda namin na talagang ang mga manok natin, namin, mga nakahanda ng two months. Although, may proseso, may sistema naman para hindi sila maglugon, para hindi ma-muscle bound. So, kumbaga, may sistema at proseso tayo na ginagawang ganyan para ma-hold natin. So, especially ngayon, ano? So, nakapasok tayo sa pre-finals ng W P C. Sa February thirteen ang laban, five stag sa Manila Arena, and magbibitaw tayo ng mga manok natin doon. So, yung mga manok natin is two months na hinanda. Kaya, kumbaga, I'm confident nakikilo sila. So, I hope ma-maintain natin, ma- makarecover sila sa biyahe, ma-sustain natin ang moisture nila and ang point nila. So anyway, uh, isa sa mga pinaka-greatest uh, factor sa paggiri ng manok is yung training. Ano? Huwag niyong hahayaang gumiri ang manok nyo sa gradas pa lang, sa sparring pa lang. Kasi magiging ugali niya yan. Magiging ugali niya yan. So kami dito sa Sisiw Academy Farm, ang ginagawa namin, ano? So binibitaw namin ang manok ng malapitan. Uh, two feet apart, two feet apart, ganyan, para pumalo kaagad, pumalo ng ganun, bumangga ng bumangga. So ganun ulit, bumangga ng bumangga, para masaktan sila. So palayo ng palayo, palayo ng palayo. So uh, instinct nila na uh, pag may malapit na kalaban, parang nakaready na kaagad sila para aabangan na lang nila, i-ambush nila, papaluin nila ang kalaban. Kasi pag sanay na silang masaktan, sanay sila na paglapit ng kalaban, sasaltuhin nila, medyo nakakalamang ka kung ang kalaban mo medyo pagiri. Medyo pagiri. Kasi sa mga nakakasubaybay sa atin, yung mga ina-upload natin na laban sa mga bili-bili, o yung mga latest na laban natin, talagang puro ambush type ang ginagawa ng manok natin. Ano? Puro ambush type. So talagang uh, dun namin na pansin, na observe na talagang the more na matagal mo siyang hinanda, the more na may experience siya sa sparring, sa laban, the more na talagang tatatak sa utak niya. Kasi mental conditioning ang isa sa mga pinaka-importante sa mga stags. Tatatak sa utak niya na talagang paglapit ng kalaban, kailangan unahan ko to bago ako maunahan. Kasi masasaktan ako eh. So, uh, two feet apart ang pinakauna. Tapos, uh, ini-spar namin sila sa mga marurunong bumangga. Sa mga marurunong bumangga. Hindi kami nag-i-spar sa mga manok na sobrang tatalino. Lalo mga young cocks na mga maliliit, yung mga talagang aggressive na malakas pumukpok, doon namin ini-spar yung mga stag namin. Young cock, ano, yung mga kasing laki lang nila, hindi naman yung sobrang lalaki. At saka sabi ko nga, hindi kayo masyadong uh, nag-i-spar doon sa mga masyado ng matiming kasi hindi nila matuturuan ang mga manok namin. So tinuturuan lang namin ang mga manok namin na bumangga, na maging alert para pagpasok ng kalaban, aangatan niya. Kasi sa stag, pangit naman ang sobrang stylish. Kasi uh, ang labanan ngayon talagang pabilisan. So pag masyado kang ma-style, pag-aabutan ka ng palo ng kalaban mo. So ganun lang, ganun lang yung ginagawa namin dito sa Logi Sisiw Academy Farm para maiwasan namin ang giri. And para sa off-color, ano? Para sa off-color naman, Para masanay ang manok namin, bitaw ng bitaw. Pero ito ano, hindi namin siya ini-introduce early on sa conditioning. Hindi namin siya ini-introduce early on sa conditioning. So puro pula lang ang pang-spar namin. Tuturuan namin siya ng disiplina, tuturuan ng fighting style, tuturuan paano umangat, tuturuan paano umabang. After that, pag finishing touches na, doon na namin i-spar sa mga off-color. Mga three weeks before fight, two weeks before fight, doon na namin i-spar sa off-color daily or three times a day. Every other day. Kasi kumbaga, may baon na siya. Alam na niya ang disiplina, alam na niya ang fighting style niya, alam na niya kung anong gagawin niya. Ang kailangan mo na lang ituro sa kanya, yung kulay na yun kalaban niya. So, pag pumasok sa utak niya, three times, four times mo siyang ispar, papasok sa utak niya, nakalaban ko tong kulay na to, papaluin ko to. So, maiiwasan na niya, at least alam na niya. Kasi kung i-introduce mo early on, habang tinuturuan mo siya, malilito siya. Kasi, uh, bukod sa fighting style, mag-a-adjust siya sa kulay. Pero kung marunong na siya ng fighting style, alam na niya ang gagawin niya. Konting ensayo na lang, konting sparring na lang, uh, magpipick kaagad siya. Alam na niya kaagad paano laruin ang mga off-color. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Uh, I hope uh, nakatulong tayo sa uh, mga kasama natin na nagpupursige at nagsusumikap na magkaroon ng pangalan sa larangan na to. And uh, I'm glad na marami na tayong followers and subscribers na natutulungan. Ano? Uh, sana magtulungan tayong lahat para mas mapabuti natin ang isa't isa, mas mapabuti natin ang industriya na to. So, I will see you guys and I'm inviting you sa World Game Fowl Expo ngayong darating na January nineteen to twenty-one, ano, sa World Trade Center. I will see you there. Thank you very much. Master Mark ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.